Okay, anong gagawin pag ganito ang nangyari? Burgman. Isa pa. Namamatay. <clears throat> Una. Okay, unang troubleshoot. Patay bukas ng 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Ulit. Okay na. Pero if ever hindi makuha sa ganun, o ganito gagawin. I-open natin to. Ayan, tanggalin lang yung mga nut dito, yung tornilyo. Ayan, tinanggal ko lang yun siya. After matanggal, ayan, hugutin. Ayan. Hugutin muna natin siya. Ito ang ISC. If ever na hindi makuha sa ganong troubleshoot, tatanggalin lang natin to. Actually screw to, pero ginawa ko ng nut kasi mahirap buksan yung screw eh. Kaya ito, panat yung ginawa ko. Pinapalitan ko sa kaibigan ko. Ginawa ko muna. Ayan, ganito yung tsura niya. Ayan, masyado na malayo. Gagawin ay sikipan natin ang ganito. Okay, after sikipan, masikip na ba siya? Todo na ba? Ayan. Todo na ba siya? Okay. So, pag ganyan nasa dulo na.
Kawawa sa
1, 2, 3, 4, 5, 6 and a half. Okay. Then, ibabalik natin.
taas.
Yun. Basta mabalik na. Balik lang natin to.
Ay, lampa.
Dito mo muna. Ganun. <clears throat> The moment of truth. Atras ka. Ayun, okay na.
Bye-bye, guys!
Yan ang basic troubleshooting.
Pag di na ako sa ganun, palitan na mismo yung ISC. Pero since nakuha, goods.